Magluluto na tayo ng ano na lang, pork chop ang lulutuin ko. Ilagay ko muna ito sa mga plastic para pagkukuha tayo, nasa plastic siya. Paghiwa-hiwalayin ko kasi sa isang plastic lang linagay ng ano, yung tindera. Nagtitipid sila sa plastic. Lagi kaming may ampalaya kasi mahilig kami sa ampalaya. Parang sa isang linggo, hindi kami nawawala ng ampalaya na ulam. Ito naman, na sigarilyas, gagataan ko to. Masarap to ginataan eh. Lalo na pag yung halo nito, ano, hipon. Masarap ito. Mahahaba, kaya pagsalubungin na lang natin yung plastic niya. Magsasalad ako kaya may lettuce ako. Ayan. Tapos yung ating celery. Parang gusto ko lagyan ng patatas yung ano, pork chop para may ano ka na ito makain. Ilagay na natin yung ating mga gulay sa ref. Ayan pa. Ayan. Luto tayo ng pork chop. Ayan yung ating pork chop. Ayan, asimbulin natin yung lagayan natin ng ating mga bawang at saka sibuyas.
Ang hinahanap ko sana nito kulay puti, kaso wala siyang puti. Ito yung stand niya. Ayan, ilalagay lang natin to dito. Oh. Nakadikit siya. Yung pangtakip ito sa taas. Ayan. Tapos, pala yung ating pork chop. Ay, tumitilapsik. At buo na yung ating lagayan ng bawang. Ito yung bawang. Tapos, yung ating sibuyas. Ayan. Yan na yung ating pork chop. Tapos, nagprito ako ng patatas. Yung mga itim-itim na yan, yung galing yan sa pinagprituhan ng ano, baboy natin. Meron kasi yung mga sibuyas at saka bawang. Ayan na yung ating patatas. Ito yung ating pinagbabada ng ating pork chop. Ngayon ang gagawin natin, uh, pakukuluan natin yan para maging sauce ng ating pork chop. Ang ating pork chop.
At ito na yung ating porkchop. At andito na tayo sa shop. Kumakain na ako. Hindi ako kumain ng ano ka neto, karne. Yung patatas lang ang ano ko kinain. Ayan. Kain tayo pa ng halian. Alas dos kuwarenta y tres ng hapon. Andito na tayo sa shop.
Ang dami ka na dyan. Ay, no. Pinagalitan sila eh. Nagpaputok sila ng boga.
Ayan sila naglalaro.
Gumagawa boga yun.
Yung iba nanonood. Ito muna yung pagkain natin dahil may nag-chat. Tapos, nabasa ko sa chat, GCash, nag-send siya ng, ano, magka-cash out siya ng one thousand. Yung mga kapitbahay ko kasi, pag nagka-cash out sila, ano ka neto, sinisend na lang nila yung picture sa kanila kinukuha. Sabi ko, magdala ka ng kinse para ano ka neto, buo na one thousand ang ibibigay ko. Ito yung pang GCash na cellphone namin. Kaya ganito pag ano, pag may tindahan tayo, hindi tuloy-tuloy yung pagkain natin. Tapos nagbayad siya ng utang niya, ginikas niya rin. Tapos magka-cash out siya ng one thousand. Ayan po, ganito yung buhay ko dito. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng, ng, ng mga nag-subscribe. Maraming salamat sa inyo. Kain tayo!